So what's up mga keepers, magandang hapon yan, no? Hindi natin inaasahan yan, may dumating na ilaw sa atin, no? Ito ata yung kapalit nung naputol na ilaw yun dun, no? Binigyan pa tayo ng isang free sample yan. Hindi ko inaasahan na yan, papadala pa pala tayo ni Mark Edrison Chua. Yan, yung nagbigay sa atin. Yan, maraming maraming salamat bossing. Yan. Kaya tara, unboxing natin. So tara, un- unboxing na natin yan, no? Bagong gising pa nga tayo. Hindi natin ito inaasahan na may dadating sa atin na parcel. Yan. Wala po tayo dito, dito binayaran. Yan, maraming maraming salamat kay Sir Mark Anderson Chua. Chua, yan, oh. Unboxing natin. Haggard pa tayo. Bagong gising lang tayo kasi. Yan. Ito sure bull na to na magandang pagpaka-packaging tape. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Sobrang quality. Lalagay natin sa yellow basket kung saan tayo order nito. Yan. Yan, oh. Kaya tara, buksan natin. Tingnan natin kung quality ba. Ooh. Yan, oh. Walang putol. Yan. Pareho lang yung una-una sa atin. Pero nung una-una, ito, yan. Naputol lang, oh. Pero ngayon, ito na. Yan, pinalitan. Balik natin yung isa. Yan, oh. Quality. Then may stand to. Dalawa. Yan, oh. Ito yung stand. Saan ko pa kaya ito ilalagay ng mga ilaw natin? Sobrang dami na natin ilaw dito sa backyard natin, oh. Yan. Naghahanap yung affordable na ilaw. Yan, ito ma-recommend ko sa inyo. Sobrang laki nito. Tapos yan, mga nasa two hundred plus lang ata to eh. Three colors na to. Yan, oh. Yung may red, green, white. Yan, tatlong color na to. Ito ang kinagandahan sa ating ilaw. Yan. Yeah. Ngayon naman, tatry natin kung gumagana ba itong ilaw na to. Kaya tara, let's go. So ayan, dyan na natin linagay, oh, sa two point five gallon natin. Yan, try na natin. Yung iba yan, nakasaksak na din dun, gumagana na yun. Yan, try natin kung gumagana ba. Ayan, oh, white. Ayan. Oh, yan naman yung green and pink. Then ito naman yung isa, white. Yan. You know, sobrang quality.
Yan. Kaya ito yung marirecommend ko sa inyo na ilaw. Yan, lalagyan natin sa yellow basket natin kung saan tayo na order ng ganitong ilaw na to. Yan. Kapag mga gusto nyo mag-aquascape, yan. Murang-mura lang to, affordable lang to kaya sa budget nyo. Kaya yan, hindi kayo dyan mamamroblema. Yan. Kaya isang bagsak muna, kamalman. And kung nakaabot ka sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.